Duwang nakaparadang motorsiklo an inarado kan sarong S U V pasado alas dose kwarenta nin hapon kasuodma sa Purok tres Barangay San Roque, Bombon, Camarines Sur. Binisto kan Deputy Chief kan Bombon Municipal Police Station na si Police Lieutenant Noe Balantes ang driver kan embueltong S U V na si William Cordoba kan Calabanga, Camarines Sur. Mantang pagsadiri man ninda Jose Maria Rangas asin Elizalde de Liba kan Barangay San Roque, Bombon, Camarines Sur ang duwang motorsiklo. Sa investigasyon, gikan Naga City ang S U V asin pasiring sa banwaan kan Calabanga kan mabangga kaini ang duwang nakaparadang motorsiklo. Aminado ang driver kan S U V na nakapiyong siya rason kan sa iyang pagkakaarado sa mga motorsiklo.
Tumatakbo papuntang, galing Naga papuntang Ma'am Calabanga. Pagdating po doon sa Barangay San Roque, doon sa pinangyarihan ng insidente, eh, ang sabi ng driver, na, nakaidlip daw siya. Mm. Kaya nawalan na siya ng kuya, control, ay nakabangga siya doon ma'am sa railing nung sa gilid ma'am, sa sidewalk. Tapos may nakapark na dalawa eh, na kanya ma'am, yung dalawang motorsiklo na nakapark.
Dai naman sasangatan pa nin kaso ang sospek matapos na akuon ang pagpapairahay sa duwang motorsiklo. Mientras tanto, sarong ten-wheeler truck man ang uminarado sa duwang poste nin kuryente sa Barangay San Jose, Bombon, Camarines Sur pasado alas siyete kasubanggi. Binisto ang driver kan truck na si Jovencio Kalingasyon Ironio, treinta y seis anyos, kan Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur. Sigun sa investigasyon kan Bombon Municipal Police Station, gikan sa banwaan kan Pili, pasiring kuta sa banwaan kan Calabanga ang truck ngani magdeliver kan pangargang feeds. Kan aksidenteng masabitan kaini ang kable kan internet sa gilid tinampo kan nasambit na lugar, hasta sa madamay ang duwang poste kan kuryente. Para mientras na nagkausa nin brownout ang insidente sa mga banwaan kan Canaman, Magarao, Bombon, Dica Northfield asin iba pang parte kan Calabanga. Tulong oras man na nagdurar ang clearing operation, pasado alas dose treinta nin banggi kan maibalik ang kuryente sa mga apektadong lugar. Nagkaareglo naman ang officer in charge asin manager kan North Area Office kan Casureco na si Engineer Carmel Melenesa asin ang tagsadiri kan naimbueltong truck na si Carlo Uy. Nababayadan ang mga danyos kan insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.